Hi guys, panibagong update na naman tayo
dito sa ating account. So mega mega shoutout sa inyong lahat. So magandang gabi po, magandang araw, magandang maghapon sa inyo lahat. So kumusta po kayo ngayon? So welcome na welcome po kayo dito sa aking account. At the same time po, thank you so much sa lahat ng nagla-like at share sa aking account. So panibagong update na naman tayo dito at sana aware po tayo sa panibagong update na i-share natin dito sa ating account. So unoriginal content kahit sarili mong video.
So guys, yan ang pag-uusapan
natin ngayon lamang. Yes po, nangyari sa akin yan guys. So unoriginal content yung video ko kahit sariling video ko. So nangyari yan sa page ko.
Dahil sa ganyan po ang
nangyari sa page ko na demonetize ako. Nawalan ako ng ads. Siguro 3 days siyang nawala. Pero bumalik din naman siya guys. So yan ang ating pag-uusapan ngayon lamang guys. Kaya po, pa-like and share na rin po sa mga bago lamang dyan. At don't forget po na papalo na rin sa akin account para talagang updated kayo sa mga bagong video na ina-upload ko dito. So unoriginal content pero sarili mong video, 'di ba? Yan yung nangyari sa akin guys. Talagang naranasan ko yan dito sa mundo ni Meta. So biglang unoriginal content yung mga video na ina-upload ko. Unoriginal content yung video, at the same time hindi siya binibigyan ng ads kasi unoriginal daw. Pero chinek ko siya, video ko lahat yung in-upload ko. Original video ko sa akin lahat, sa akin. Chinek ko siya isa-isa, video ko siya. Pero anong nangyari, unoriginal content. So ibig sabihin,
nagka-problema ako sa
ads. Di ako nagka-ads, nawala yung ads ko ng 3 days. Na-stop yung ads. Pag chinecheck ko yung ads ko, ina-activate ko, nag-unable siya. So ibig sabihin,
hindi ako
nagkaka-ads, di ako nagka-income ng 3 days. Yun ang nangyari sa account ko guys. Pero recommended yung account ko. Okay pa rin yung account.
Recommended pa rin yung account ko.
So okay pa rin siya, recommendable pa rin siya. Talagang pinupush pa rin siya ni Meta para mapanood ng mga tao. Pero wala din akong violation. Yun nga lang, unoriginal content daw yung pinopost ko mga video, pero sa akin naman. Diba ang gulo? So guys, nangyayari yan sa atin, nangyayari talaga yan dito sa mundo ni Meta. At the same time, nangyari sa akin. So 3 days po ako nawala ng ads. 3 days din po zero ang ating income. At the same time, pati yung star nawala din. Ayan.
After 3 days
naman, bumalik na siya, naging okay na siya. So back to normal na naman tayo guys sa ating account. At ayun, may income na ulit, tuloy-tuloy na ulit ang ating income dito sa ating page. Wala na tayong wala nang violation, wala nang, di ko alam kung saan Saan ko nakuha o saan anong violation, anong video, kasi original video naman yung pinost ko, pero nag-unoriginal content. Yun ang naging reason doon ni Meta, kaya nawala yung ads ko ng 3 days. Ayan guys, kaya po kung magka-unoriginal content naman kayo, huwag kayong kakabahan kasi babalik din naman po yan. 3 days lang po. Depende rin sa kung anong issue at anong nangyari sa account nyo. So sana po nakatulong sa inyo ang video ito. Pa-like and share na rin po at pa-follow po sa akin. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood. God bless us.